Hello po mga Dabarkads, ito naman po ang inyong lingkod, si Tita Lita, uh, TravelItz. Uh, i-update ko lang po sa inyo na dito sa T V J ay humingi ng paumanhin uh, ang sugod bahay, lalo na si uh, WallyBayola. Kung may nasabi daw man siya na hindi nagustuhan ng iba, bagamat hindi naman sa kanya nagsimula, eh, isa lang ang magiging dapat gawin. Humingi na lang daw ng paumanhin, kaya humingi siya ng paumanhin sa mga taong bayan, ganon din si Jose. Uh, pangkalahatan na yung sinabing nila na yon. Kaya mas maganda yung gano'n na uh, sa umpisa pa lang, kung meron silang nasabing mali, pero hindi nila kagustuhan, dahil syempre tao lang nagkakamali, nabibigla, nagugulat, ay humingi na lang sila ng pan-, paumanhin para hindi nila lumaki, para hindi lang palakihin ng iba pang mga vlogger na medyo hindi kursunada ang ating mga T V J. Kami na mga legit Dabarkads, kami mga T V J Defender, ay naiunawaan namin yon. Dapat mag-unawaan tayo kung ano, uh, ang dapat gawin, lalo na sa mga taong humihingi naman ng paumanhin at kumikilala sa kanilang mga pagkakamali. Maging masaya na lang tayo. Kung nagkamali, humingi ng paumanhin, huwag tayong magmamataas, huwag tayong magmamalaki. Yun lamang po muna at maraming salamat po. Please don't forget to subscribe, likes, and comments. Hello, bye! TravelItz! Legit Dabarkads ako.